Putang ina, baho! Putang ina, babe! Ano yan? Tangina, sumasakit ang ulo ko.
Dali na.
Babe, putang ina ka, babe, ah! Apay ta.
Dali, taas natin.
Apa, ano ka ito? Ano ka, lapit dito?
Boy Bawang! Akala mo, ah.
Tang ina, babe, ba't ganyan pinapaamoy mo? Puro, puro mababaho! Tang ina mo, yung baho talaga, ulit. Tagalan mo, wag ba? Ah! Talaga to. Nakahinga, nakabuga ng bibig, aamoyin ko. Tang ina ba? Chichirya!
Hindi nga! Yung ano?
Ah, gulay?
Hindi. Pinagbabawal mo sa akin to.
Patis!
Wala, sorry ka.
Ano?
Daing. <laughs> Daing yan.
Go.
Bawang! Baho! Diri. Bawang!
Ito na lang namunan ko, babe.
No, no, no,
Ano?
Okay.
Babe, di ko maintindihan yung mga amoy niyan, babe.
Isa pa, isa pa.
Putang ina, baho! Putang ina, babe! Ano yan? Putang ina! Pwersa! Mapwersa yung amoy, putang ina, nakakamatay yan! Ang ina, babe, amoy tae na yan! Durian.
Hindi, isa pa.
Putang ina, baho talaga!
Isa pa?
Oo.
Hindi maamoy? Wait lang.
Uy, ayoko na yan, babe.
Babe, hindi nga ang sinabi ko. Hindi nga. Oo.
Oh, dali nga.
Tangina, babe. Oo. Asan ang bibig mo?
Ito,
Oo. Tangina, sumasakit ang ulo ko.
Dali na.
Eh, putang ina ka, babe, ah. Ano yan? Tangina naman si babe, eh. Tangina. Gago ka.
Hi guys! Josh and Hope here. Gusto niyo ba magkaroon ng extra income at kumita ng malaki sa GCash?
So guys, madali lang yan. Mag-download lang ng Diamond Game at mag-register na.
After nyo ma-download, i-register nyo lang yung phone number nyo, gawa kayo ng sarili nyong password, then click nyo lang yung send, tapos ilagay nyo lang yung code na magte-text sa inyo. I-click mo lang yung confirm at ayan, pwede ka nang maglaro. At kung gusto nyo naman ng libreng pera, i-click nyo lang yung lucky code, then i-type nyo lang yung code na 202218. Tapos i-click nyo lang yung confirm. Kung gusto nyo naman madagdagan yung coins nyo, i-click nyo lang yung wallet, tas pili lang kayo ng amount na gusto ninyo. I-click mo na lang tong how to cash in para mas mag-guide ka ng maayos. Okay, try natin maglaro ng color game. Alam ko familiar na kayo sa larong to. Tataya ka lang sa color na gusto mo. So, tumaya lang kami ng tumaya ni Babe. At ayan, panalo na naman kami. O, di ba, napalago agad namin yung pera namin kaganina. Mukhang sinuswerte kami ngayon na puro kami panalo. Mag-cash out na tayo. Tuturuan ko naman kayo kung paano mag-cash out. Click nyo lang yung withdraw sa baba, tapos lagay nyo lang yung amount na gusto nyo. Dapat nakabind na yung GCash nyo dito para diretso na papasok yung pera nyo. Kaya i-download nyo na rin tong Diamond Game at sabay-sabay tayong manalo.